Noong November two thousand, isang labing-anim na taong gulang na babaeng si Leanne ang hindi na nakauwi ng kanyang tahanan mula sa isang simpleng pamimili. At nang siya ay natagpuan, isang nakalulunos na hitsura ang tumambad sa kanyang ina. Tunghayan natin sa kwento ko ngayong gabi ang buong istorya ng kanyang kamatayan at paano nakatulong ang mismong aso ng salarin sa paglutas ng kanyang kaso.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Leanne Tiernan ay ipinanganak noong September twenty-seven, nineteen eighty-four sa Metropolitan Borough of Leeds, West Yorkshire, England. Siya ay isa sa dalawang anak nina Michael Tiernan at Sharon Hawkhead. Si Leanne kasama ang kanyang ina at kapatid na babae ay naninirahan na magkakasama sa Leeds, England. Sa pagkakataon na ito, wala akong nakuhang impormasyon kung bakit hindi nila kasama ang ama. Gayunpaman, lumaking mabait at masayahin si Leanne. Maliban dito, siya ay inilarawan bilang isang mabuti at mahusay na mag-aaral sa West Leeds High School. Nagpasya si Leanne na hindi sumakay ng bus at sa halip ay dumaan sa isang kakahuyan na tinatawag na Hogley Gill. Ngunit noon pa man ang ina ni Leanne na si Sharon ay nagsabi sa kanya na wag na wag siyang dadaan o pupunta sa lugar na nabanggit tuwing gabi. Samantala, sumapit na ang gabi, nag-aalala na si Sharon dahil hindi pa umuuwi si Leanne sa oras na dapat na nakarating na ito sa kanilang bahay. Kaya dahil doon, nagpasya na siyang hanapin ang anak kasama ang iba pa nilang kamag-anak. Ngunit sumapit na ang alas otso ng gabi, ngunit hindi pa nila ito makita. Kaya tumawag na sila sa mga pulis upang iulat ang pagkawala ni Leanne. Matapos marinig ang ulat ng pamilya ni Leanne, agad na nagsimulang maghanap at magtanong ang West Yorkshire Police sa libu-libong tahanan sa lugar. Ngunit wala silang nakitang anumang bakas ni Leanne. Maliban sa paghahanap, lumapit din ang pamilya ni Leanne sa isang programa sa telebisyon. Sinabi nila kung saan huling dumaan o pumunta si Leanne pauwi ng kanilang bahay. Dagdag pa dito, ang kapatid ni Leanne na si Michelle ay nagsuot ng kaparehong damit na sinuot ni Leanne. Ito ay nakasuot ng itim na pantalon, asul at puting polo, asul na jacket at bota. Sa kabutihang palad, matapos maipalabas sa telebisyon ang patungkol sa pagkawala ni Leanne, isang saksi ang lumapit upang sabihin na nakita nila ang isang lalaking naglalakad kasama ang black and tan niyang aso sa may Hogley Gill ng ilang beses. Kaya dahil sa impormasyong nakuha, agad na sinimula ng mga pulis ang paghahanap sa inilarawang lalaking nabanggit na nakita sa lugar.
Ngunit hindi pinalad ang mga pulis sa pagkakataon na yon dahil wala sa humigit kumulang pitumpung katao na may mga aso sa lugar ang maaring may kinalaman sa pagkawala ni Leanne. Kaya naman naging mahirap ito para sa mga pulis na lutasin ang kaso. Samantala, noong August twenty, two thousand one, natagpuan ng isang lalaki ang tila isang tambak ng basura sa Lindley Woods. Ang lugar ay mga labing-anim na milya ang layo mula sa kung saan huling nakita si Leanne. Nang suriin ang tambak ng basura, tumambad ang katawan ni Leanne na nakabalot sa siyam na garbage bag at isang bed cover, na kung saan ang mga garbage bag ay itinali gamit ang isang twine and leather dog collar. Kaya dahil dito, agad na naniniwala ang pulisya na maaaring si Leanne ay nakakulong o itinago muna sa isang lugar bago ito itinapon sa kakahuyan. Samantala, batay sa resulta ng autopsy ni Leanne, siya ay namatay sa pamamagitan ng pagsakal gamit ang isang scarf. At ang kanyang mga kamay ay ginapos gamit naman ng isang dilaw na cable ties. Dagdag pa sa pagsusuri, sa ponytail ng buhok ni Leanne, nakatagpo sila ng ilang uri ng pollen. Ang pollen ay nagmula sa isang privet o hedge na halaman, isang plum tree at isang polar tree, na kung saan ito ay isang punto o katibayan na si Leanne ay maaaring malapit sa isang bonfire. Samantala, matapos ang masusing pagsisiyasat ng mga pulis, nalaman nila na ang mga numerong nakita sa dilaw ng cable ties ay ginamit ng Royal Mail o Parcel Force. Pagkatapos, ang mga green garbage bag naman na ibinalot kay Leanne ay nagmula sa isang kilalang grocery store chain, na kung saan ang dalawa sa mga tindahang ito ay malapit sa bahay ni Leanne. Kaya naniniwala ang pulisya na ang pumatay ay nakatira din malapit sa mga tindahan. Dagdag pa, may nakita ang mga pulis na hibla ng red carpet sa bag, bed cover at damit ni Leanne. Maliban dito, mayroon ding mga buhok mula sa isang black and tan na aso na tumutugma sa sinabi ng saksi sa pulisya, na kung saan maaaring pagmamay-ari rin ng aso ang isang leather dog collar na ginamit para balutin o itali ang mga garbage bag. Ang dog collar na ito ay manufactured sa Nottingham, England at naibenta sa daang-daang mga tindahan. Kaya naman nagsaliksik ang mga pulis ng mga tindahang nagbebenta nito. Sa kabutihang palad, nakakuha ang pulisya ng mga talaan ng mga customer na bumili ng item na ito sa pamamagitan ng online. Kaya isang pangalan ng lalaki ang lumabas. Ito ay si John Taylor na nagmula sa Leeds, na nasa edad na apat na pung taon, isang diborsyado at may dalawang anak na nasa hustong gulang. Patuloy sa pagsisiyasat sa pagkatao ni John, nalaman nila na ito ay nagtrabaho sa isang division ng Royal Mail at namumuhay ng mag-isa nung panahong nawala si Leanne. Maliban dito, nagtanong-tanong rin ang pulisya sa mga kapitbahay ni John upang malaman pa ang pagkatao nito.
Ayon sa mga kapitbahay ni John, siya ay mayroong dark side. Ito ay ang paglabas sa gabi upang manghuli ng hayop upang pagmalupitan ng mga ito. Maliban dito, mahilig din siyang makipagkita o makipagkilala sa mga babae sa pamamagitan ng mga newspaper ads. Kaya naman hinanap ng mga pulis ang babaeng nakipag-ugnayan kay John. Sinabi nilang lahat na natutuwa si John sa isang marahas na pakikipagtalik. Dahil gustong-gusto nitong itinatali ang kanilang mga kamay ng mga cable ties at maglalagay siya ng mga bagay sa mukha ng mga babae tulad ng scarf. Kaya batay sa pahayag ng mga babae, tumugma ang lahat ng ito sa nangyari kay Leanne. Dahil dito, nagkaroon ng search warrant ang mga pulis sa bahay ni John. Nung una, nagulat ang mga pulis na walang aso o anumang pulang carpet si John sa kanyang bahay. Gayunpaman, natuklasan ng mga pulis na inalis ni John ang kanyang carpet at floorboards. Dahil ang ilan pa sa mga pulang hibla ay natagpuang nakadikit sa kanyang mga kuko. Dagdag pa sa pagsisiyasat, natagpuan din ng pulisya ang parehong uri ng mga garbage bag na nakasabit sa isang pako sa kusina ni John. Sa pagpapatuloy ng mga pulis sa paghahalughog sa bahay, pumunta sila sa backyard ni John. Sa pagkakataon na ito, dito makakakita sila ng isang nakakagulat na mas malalim pang ebidensya. Ito ay nang hukayin nila ang backyard ni John na kung saan natagpuan nila ang bangkay ng isang black and tan terrier. Kaya naman agad nilang dinala ang mga buhok ng aso upang sumailalim sa isang pagsusuri. Sa inaasahan, ang resulta ay tumugma sa mga buhok na natagpuan kay Leanne. Maliban dito, si John ay mayroon ding isang privet at poplar tree sa kanyang bakuran. Kaya naman dahil sa umaapaw na ebidensya, si John Taylor ay inaresto at kinasuhan ng pagpatay. Sa pagkakataon na yon, inamin niyang dinukot niya si Leanne, ngunit aksidente lamang ang pagkamatay nito. Dahil ayon sa kanya, si Leanne ay nahulog lang. Gayunpaman, walang nakitang katibayan ng anumang uri ng pagkahulog kay Leanne. Maliban dito, hindi rin niya maipaliwanag kung bakit nagkaroon ng sugat si Leanne mula sa pagkakasakal o kung bakit nakatali ang mga kamay nito ng mga cable ties nang matagpuan. Kaya dahil sa mga ebidensyang nakuha, noong February fifteen, two thousand two, si John ay napatunayang nagkasala ng pagpatay at pagdukot kay Leanne. Kaya siya ay nasentensyahan ng dalawang habang buhay na pagkakakulong sa bilangguan. Sa kasalukuyan, siya ay nakakulong sa H M Prison, Wakefield. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Leanne Tiernan. Ako po si G. Maraming salamat.